Tuwing kabilugan ng buwan, may kumakalat na kwento sa baryo namin. Sabi nila, may babaeng umaakyat sa burol ng San Andres, dala ang bayong ng mga dahon, langis at mga panghilot. Hindi siya taga rito pero lagi siyang lumalabas kapag may sakit o nasugatan. Ang nakakagulat, lahat ng hinilot niya, gumagaling kinabukasan pero pagkalipas ng 7 araw, namamatay. Hindi ako naniniwala noon. Hanggang sa isang gabi, kapatid ko mismo ang umakyat sa burol para magpagamot. Ako si Ramil, taga San Andres. Lumaki ako sa paanan ng burol na yon, yung lugar na laging may hamog, amoy lupa at tanaw ang ilog. Tahimik ang baryo namin hanggang nagsimula ang mga kwento tungkol sa hilot sa burol. Una kong narinig yon sa karinderya ni Aling Sion. "Alam mo, Ramil," sabi niya habang naglaladlad ng tinapa sa uling, "kahapon lang gumaling si Boyet sa rayuma pero ngayong umaga, patay." "Eh baka inatake sa puso," sagot ko. "Hindi, para bang tinuyo ang kaluluwa." Napailing ako, guni-guni lang siguro. Pero nang sumunod na linggo, kapatid kong si Liza naman ang nagkasakit. Hindi siya makatayo, parang may mabigat na nilalakad sa katawan. Pinatawag namin ang albularyo pero wala siyang makita. Hanggang sa may kumatok sa bahay. Babae, nakabarot saya, may dalang bayong. Maganda pero maputla. Ang mga mata niya parang laging basa. "Sino po sila?" tanong ko. "Hilutin ko ang kapatid mo," sagot niya. "Ako ang hilot sa burol." Hindi ko alam kung bakit pumayag si nanay. Siguro dahil desperado na kami. Habang hinihilot ng babae si Liza, naamoy ko ang kakaibang amoy sa kwarto. Amoy dahon, langis, at sunog na buhok. Tahimik lang siya, ang mga kamay niya malamig. Sa bawat hagod niya sa katawan ni Liza, parang humihinga ng mas malalim ang kapatid ko. "Tapos na po ba kayo?" tanong ko. "Hindi pa," sagot niya. "Pero bukas giginhawa na siya, huwag niyo lang akong hanapin sa 7th gabi." Kinabukasan, totoo nga, nakabangon na si Liza. Pero simula noon, iba na siya. Laging nakatitig sa salamin at minsan nagsasalita mag-isa. Isang gabi, 2:00, nagising ako, narinig kong bumubulong si Liza sa may bintana. "Salamat po, pero bakit malamig?" Lumapit ako. Sa labas ng bintana, sa gilid ng burol, nakita ko ang silweta ng babaeng hilot, nakatayo, nakatingin sa amin. Tapos, bigla siyang naglaho. Pagkalipas ng 7 araw, natagpuang walang buhay si Liza sa higaan niya. Walang sugat pero parang tuyong-tuyo ang balat. Hindi ako mapakali. Pumunta ako sa burol ng San Andres para hanapin ang babaeng yon. Dala ko lang flashlight, rosaryo at galit. Tahimik sa daan paakyat. Mga damo hanggang tuhod, mga punong matanda pa sa baryo namin. Sa gitna ng burol, may lumang bahay, nipa, may lumang duyan at maraming bote ng langis na nakasabit sa kisame. "May tao ba rito?" sigaw ko.
Walang sumagot, pero may tunog ng tubig na nilalamas sa loob. Pumasok ako. Nakita ko siya. Ang babaeng hilot. Nakabarot saya pa rin pero ngayon walang paa, nakalutang ang mga kamay niya. Hinila ko ang flashlight. Sa liwanag, nakita kong may mga ugat na kumakapit mula sa lalaki papunta sa braso niya, parang sinisipsip ang laman. "Tigil mo yan," sigaw ko. Ngumiti siya. "Hindi mo ako maiintindihan, Ramil. Anong ginawa mo sa kapatid ko?" Ibinigay ko lang sa kanya ang ginhawa na gusto niya, kapalit ng katawan. Bigla siyang lumapit. Sa sobrang bilis, para siyang hangin na lumusot sa mukha ko ang lamig. Nabitiwan ko ang flashlight, pagyuko ko wala na siya. Pero sa sahig may naiwan isang balat ng tao. Kinabukasan, pumunta ako sa simbahan para humingi ng tulong. Si Father Isagani, ang pari naming matagal nang nakatira rito, ay biglang natahimik nang marinig ang hilot sa burol. "Anak," sabi niya, "bago pa tayo ipinanganak, may babaeng sinunog dyan sa burol. Akala nila aswang siya. Pero totoo, hilot lang siya noon, si Amparo. Tinulungan niya ang mga tao, pero pinagbintangan siyang nangunguha ng bata. Sinunog siya ng buhay." "Bakit bumabalik siya ngayon?" tanong ko. Marahil hindi siya matahimik. Ginagamit niya ang mga ginagamot para makabalik sa lupa. Ang katawan ng bawat ginamot niya ay tulay para sa kanya. Muling lumamig ang paligid. Sa labas ng simbahan, may dumaan na hangin na amoy langis at dahon. At mula sa pintuan, may boses na pabulong. "Ramil, ikaw naman ang hilutin ko." Simula noong gabing narinig ko ulit ang boses ni Amparo, hindi na ako nakatulog. Bawat pagdilat ko, pakiramdam ko, may malamig na hangin na humihinga sa tenga ko. At sa tuwing titingin ako sa salamin, may aninong babae sa likod ko. Nakatayo lang, nakangiti, parang hinihintay akong sumuko. Hindi ko na kayang maghintay pa sa susunod na kabilugan ng buwan. Kailangan kong tapusin ang sumpa ng hilot sa burol. Nagpasya akong bumalik sa burol pero hindi mag-isa. Lumapit ako kay Father Isagani at kay Aling Sion, ang may-ari ng karinderya. "Kung totoo ngang aswang na yung hilot, dapat tapusin na natin bago may mamatay ulit," sabi ko. Tahimik si Father. "Hindi lang siya basta aswang, Ramil. Iba si Amparo, ang katawan niya sinunog pero ang kaluluwa niya hindi natapos. Tuwing may kabilugan ng buwan, naghahanap siya ng sisidlan. Katawan na pwedeng tirhan." "Eh paano yon, Father? Ililibing natin siya ulit?" tanong ni Aling Sion. "Hindi. Kailangan nating hanapin ang puso niya." Napatingin kami sa isa't isa. "Anong ibig niyo sabihin, Father?" tanong ko. Ang puso niya raw ay hindi natunaw sa apoy noon. Nilibing iyon sa ilalim ng burol. Kung hindi iyon masusunog, babalik at babalik siya. Kinabukasan, nagdala kami ng gamit: itak, flashlight, asin, at krus.
Habang umaakyat kami, tahimik lang ang paligid, wala ni isang kuliglig. Ramdam ko ang bigat ng hangin, para bang may humaharang sa daan. Pagdating namin sa tuktok, hindi na ganun ang bahay. Ang dating kubo parang bago na ulit, may ilaw, may amoy ng nilulutong dahon at may tunog ng basiyong bote. "Padre, may nakatira rito," sabi ko. "Hindi yan tao," sagot niya. "Kaluluwa lang ang gumagalaw dyan." Pumasok kami. Ang mga bote ng langis ay nagsasayaw sa hangin na parang may buhay. Sa sahig, may mga basang bakas ng paa, parang babae pero hindi pantay. Sa dulo ng bahay, may mesa. Nandoon ang mga pangalan isinulat sa papel, Boyet, Marina, Liza, at sa pinakahuli, Ramil, napahigpit ang hawak ko sa krus. Biglang narinig namin ang iyak ng babae. Hindi iyak ng sakit, parang iyak ng sanggol na bagong panganak. Sumunod kami sa tunog. Sa ilalim ng bahay may hukay. Pagbaba namin, naamoy namin ang matapang na amoy ng langis at dugo. At sa gitna ng hukay, may mga bangkay, mga balat na tuyo, parang piniga. Sa ibabaw nila, may isang bote. Nasa loob nito ang pusong kulay itim. Tumitibok pa. "Yan na yo," sigaw ni Aling Sion. Pero bago pa namin lapitan, lumamig ang paligid, lahat ng ilaw sabay-sabay na namatay. At mula sa likod namin, may boses. "Bakit niyo ako gustong patayin ulit?" Si Amparo, nakatayo sa dilim. Ang mukha niya basag-basag, parang sinunog, pero ang mata, buhay na buhay. "Ginagawa ko lang naman ang tungkulin ko," sabi niya. "Pinapagaling ko sila." "Pinagaling mo lang para kunin ang katawan nila," sigaw ko. "Hindi niyo naintindihan, ginamit ako ng mga tao noon, sinunog nila ako kahit gusto ko lang tumulong. Ngayon, ako naman ang gagamit sa kanila. Isa-isa." Lumapit siya sa akin, ang bawat hakbang niya lumalambot ang lupa. Ngunit bago siya makalapit, itinapon ni Father Isagani ang asin sa lupa. Umusok ang paligid, umiyak si Amparo. "Tama na! Ah, hindi pa ako tapos," sigaw niya. Lumuhod siya. Mula sa bibig niya lumabas ang itim na usok na parang ahas. Pumasok iyon sa isa sa mga bangkay sa hukay. Tumayo ang katawan. Ah, si Liza. "Kuya." Nanlaki ang mata ko. "Liza?" Ngunit iba ang tono ng boses niya. "Hindi ka pa rin ba nagpapahinga?" Napaluhod ako. Ang kapatid kong dati kong nilibing, nakatayo ngayon sa harap ko, buhay pero walang kaluluwa. Lumapit siya, hawak ang bote ng pusong itim. "Kung hindi mo ako pipigilan, ikaw ang magiging susunod kong tahanan," sabi ni Amparo sa loob ng katawan ni Liza. Hinugot ni Father Isagani ang krus at binasbasan ng banal na tubig. "Amparo, sa ngalan ng Diyos, palayain mo ang kaluluwa mo." Ngunit tumawa lang siya. "Wala nang Diyos dito, Padre. Ang lupa na to ay dugo ko."
Nabigla kami nang biglang nagalaw ang mga bangkay sa paligid. Isa-isa silang bumangon. Mga balat lang, pero gumagalaw, lumalapit sa amin. Hinampas ko ang isa ng itak pero parang wala, bumabalik lang. "Father, yung puso," sigaw ni Aling Sion, "wasakin mo na." Tumalon ako sa hukay, dinampot ko ang bote. Ngunit bago ko masira, biglang hinawakan ni Liza ang braso ko. "Kuya, wag," nanginginig ako. "Hindi ikaw yan, Liza." "Kuya, tulungan mo ako. Ang sakit." Hindi ko na alam kung anong totoo, pero nang maramdaman kong hinigpitan niya ang pagkakahawak, napansin kong hindi na kamay ng tao ang humahawak sa akin, kundi kamay na maitim at may kuko. Binato ko ang bote sa apoy. Sumabog, umalingasaw ang amoy ng laman at langis. Sumigaw si Amparo sa loob ng katawan ni Liza. Nagliyab ang paligid, umuga ang lupa. "Hindi pa to tapos." Huling sigaw niya bago tuluyang natunaw sa apoy. Kinabukasan, bumalik ako mag-isa sa burol. Wala na ang bahay, wala na ang mga bangkay. Pero sa gitna ng lupa, may naiwan, isang piraso ng balat, parang nilapnos ng araw, at sa ibabaw nito, isang bagong bote. Walang laman, pero sa loob, may papel, nakasulat, "Hindi lahat ng ginagamot gustong gumaling." Tinignan ko ang paligid, tahimik, pero sa hangin, narinig ko ulit ang boses ni Liza. "Kuya, masakit pa rin." Paglingon ko, wala siya, pero sa lupa, may bakas ng paa ng babae papunta sa ilog. At sa tubig, may sumisid na aninong babae, hawak ang bayong ng isang hilot. Lumipat na ako ng tirahan. Nasa kabilang bayan na ako ngayon, nagtatrabaho sa talyer. Tahimik ang buhay ko hanggang sa isang gabi, dumating si Aling Sion sa bahay. "Ramil, narinig mo na ba?" Sabi niya habang hawak ang rosaryo. "Tungkol saan po?" "Yung bagong hilot sa San Jose, magaling daw, pero lahat ng ginamot niya namatay sa ikapitong gabi." Napaupo ako. "Hindi pwede, sinunog na natin yung puso, tapos na yon." "Kung ganon, sino yung babae na kamukha ng kapatid mo?" Tumigil ang oras sa pagitan namin, hindi ako nakasagot. Kinabukasan, maaga akong bumiyahe papuntang San Jose. Pagdating ko, parang balik sa nakaraan, amoy damo, hamog sa lupa, at katahimikan na hindi normal. Sa dulo ng baryo, may lumang bahay na may karatulang Hilot Liza, gamutan tuwing gabi. Lumapit ako sa pinto, bago pa ako kumatok, narinig ko na ang boses niya. "Pasok ka na, kuya." Nanigas ako. Binuksan ko ang pinto. Si Liza nga, pero mas maputla, mas payat, at ang mga mata niya Parang walang itim. Puro puti lang, Liza. Ngumiti siya. Huwag mo na akong tawaging Liza, hindi na ako yon. Lumapit ako ng dahan-dahan. Bakit mo ginagawa to? Eh? Hindi mo alam kung ilang buhay na ang nawala. Alam ko, pero hindi mo naiintindihan, ma'am. Masakit mamatay. Mas masakit mabuhay na hindi mo katawan. Tumingin siya sa sahig. Nandoon ang isang batang babae na may benda sa ulo, natutulog. Ginagamot ko lang siya, kagaya ng dati. Pero mamamatay siya, Liza. Sigaw ko. Umiling siya. Hindi siya mamamatay. Ako ang mamamatay kung hindi ko gagawin ito. Lumapit ako para hilahin siya, pero biglang lumamig ang paligid. Parang may dumaan na hangin mula sa ilalim ng bahay. Sa kisame, nagsimulang umikot ang mga bote ng langis, umiilaw sa loob na parang may apoy. Mula sa mga bote, may lumabas na usok na kulay abo, unti-unting bumubuo ng mukha ni Amparo. Ako ang may-ari ng katawan na yan, sabi ng boses mula sa hangin. Si Liza ay tahanan ko. Sumigaw ako, lumayas ka na sa kanya! Tumawa si Amparo. Sinunog mo ang puso ko pero naiwan ang dugo. At kung saan may dugo, may daan akong makabalik. Hinawakan ko si Liza sa balikat. Labanan mo siya, Liza. Alam kong naririnig mo ako. Ngunit ngumiti lang siya malamig. Hindi na ako si Liza. Kinagabihan, bumalik ako. Dala ko si Father Isagani at si Aling Sion. Paglapit pa lang namin sa bahay, naramdaman na namin ang kakaiba. Ang hangin amoy langis, may kumikislap na ilaw sa loob kahit walang kuryente. Ramil, sigurado ka ba rito? Tanong ni Father. Oo, Father, kailangan nating tapusin to. Pumasok kami. Walang tao, pero sa gitna ng sahig may mga bilog na bato parang ginamit sa ritual. At sa loob ng bilog may isang malaking garapon. May laman na dugo at sa ibabaw nakalutang ang pangalan ko. Ginagawa niyang lalagyan ka, sabi ni Father. Biglang sumara ang pinto. Lahat ng kandila sabay-sabay na umilaw. At sa gitna ng liwanag, lumitaw si Liza o si Amparo sa katawan niya. Hindi mo ba alam, Ramil? Sabi niya habang dahan-dahang lumalapit. Ikaw ang nagbukas ng daan noon. Nung sinunog mo ang puso, ang dugo nito kumapit sa'yo. Ikaw ang susunod kong katawan. Napatras ako. Sinubukan kong iwasiwas ang krus, pero parang hindi siya tinatablan. Tumingin ako kay Father. Banal na tubig, dali! Binuhusan niya si Amparo. Umusok ang balat niya, pero hindi siya nasunog. Hindi niyo na ako mapipigilan. Ang katawan ko ay galing sa dugo ng mga ginamot. Buhay ang dugo ko sa bawat katawan nila. Isa-isang nagsilabasan ang mga kaluluwang babae, mga dating pasyente, mga ginamot noon. Lahat sila walang muka, nakasuot ng lumang damit. Lumalapit sila sa amin, umiiyak, humihingi ng tulong. Ramil, boses ng kapatid ko pero iba. Tulungan mo akong matapos na tonto. Nanginginig ako. Paano?
Tirisin mo ang dugo ko sa ilalim ng bahay, may banga. Dugo ni Amparo yon. Bumaba ako habang nag-aaway sina Father at Amparo. Sa ilalim ng bahay, may malaking banga, pulang-pula ang laman. Hawak ko ang itak. Naririnig ko pa rin sa taas ang sigawan nila. Pagtingin ko sa banga, parang gumagalaw ang dugo. May sumisilip na mata, hinampas ko ng itak. Sumabog. Tumilamsik ang dugo sa buong paligid. Kasabay noon, narinig ko ang sigaw ni Amparo mula sa taas. Mahaba, matinis, parang pinunit na tela. Pag-akyat ko, nakahandusay si Liza, tahimik. Nilapitan ko siya, hawak niya ang rosaryo ni Father. "Kuya," bulong niya mahina. "Tapos na." Niyakap ko siya habang umiiyak. Pero habang lumalayo ang kamera ng isip ko, napansin kong sa leeg niya may maliit na marka ng kamay. Maitim. Parang paso. Pagkalipas ng 3 araw, inilibing namin si Liza sa tabi ni nanay. Tahimik ang baryo, wala nang kakaibang nangyayari. Pero gabi-gabi naririnig ko pa rin ang tunog ng bote na gumagalaw. Isang gabi, pagod ako galing trabaho. Pagbukas ko ng bintana, may bote sa labas. Nakatali sa PC at sa loob may patak ng dugo. Sa ilalim ng bote may papel. Nakasulat, "Hindi nagagamot ang pagkamatay. Tinuturuan lang ng katawan kung paano maghintay." Tinapon ko agad yon sa ilog. Pagbalik ko sa loob sa salamin ng aparador, nakita ko si Liza, nakaupo sa likod ko. Pagkagising ko, malamig ang paligid. Hindi ko alam kung anong araw na, hindi ko rin alam kung saan ako na naroon. Ang una kong naramdaman ay ang bigat ng katawan, parang hindi akin. At nang bumangon ako, nakita ko sa salamin, ibang mukha ang nakatingin sa akin. Ako si Ramil. O siguro ako ang dating si Ramil. Ngayon, hindi ko alam kung sino ako. Ang paligid ko ay pamilyar, may yung bahay sa burol, pero malinis na, parang bagong gawa. May mga bote sa istante, may mga dahon at langis sa mesa. At sa pinto may nakasabit na karatula, hilot, gamutan tuwing gabi. Nalagutan ako ng hininga sa takot. Paano ako napunta rito? Hindi ko maalala kung paano ako namatay, kung namatay ba ako talaga. Narinig ko ang kaluskos sa labas. Isang matandang babae ang pumasok. "Gising ka na pala," sabi niya. "Nasaan ako?" tanong ko. "Sa bahay mo," sagot niya. "Ikaw ang bagong hilot dito." "Hindi ako hilot," sigaw ko. Ngumiti siya. Ganito rin ang sabi ng huling isa. Lumipas ang mga araw. Araw-araw may kumakatok sa pinto tuwing dapit hapon. Mga may sakit, may pilay, may lagnat, may sugat.
Hindi ko alam kung bakit, pero tuwing hahawakan ko sila, gumagaling sila. At sa bawat paghilot ko, ramdam kong may lumalakas sa loob ko, parang may dumadaloy na bagong dugo. Bakit ako marunong nito? Tanong ko minsan sa sarili ko, pero tuwing gabi, bago ako matulog, may naririnig akong boses sa tainga ko. Ginagawa mo lang ang ginawa ko, tumulong ka rin, Ramil. Kilala ko ang boses na yon, si Amparo. Isang gabi, may kumatok na lalaki. Magpagamot po sana ako, hilot. Tumango ako kahit nanginginig ang loob ko. Hinilot ko ang balikat niya. Sa bawat hagod ng kamay ko, naramdaman kong dumudulas ang dugo sa ugat ko hanggang sa nakita ko sa mata niya. May itim na usok na lumalabas sa ilong niya. Kamusta po, hilot? Tanong niya pagkatapos. Magaling ka na, sabi ko, pero sa isip ko, isa ka na sa kanila. Kinabukasan, patay na ang lalaki. 7 araw lang ang pagitan. Ganon din ang nangyari sa mga sumunod. Lahat ng ginamot ko gumaling, pero pagkatapos ng 7 araw, namamatay. Nagsimula na namang mag-usapan ang mga tao. May bagong hilot sa burol, sabi nila. Magaling daw, pero delikado. Dumami ang pumupunta at sa bawat isa mas lumalakas ako. Pero tuwing gabi, tuwing kabilugan ng buwan, sumasakit ang ulo ko. Parang may dalawang tinig sa loob ng utak ko. Isang lalaki at isang babae. Mabuti pa, itigil mo na to, sitaw, sabi ng lalaki. Ako yon. Hindi ka na makakabalik. Ang katawan na to, akin na. Sagot ng babae, si Amparo. Isang gabi, hindi ko na kinaya. Kinuha ko ang itak at tiningnan ang sarili ko sa salamin. Ang mukha ko, hindi na akin. Ang mga mata, mapuputi, at ang balat, maputla. Sa likod ko sa salamin, nakita ko si Amparo, nakatayo, nakangiti. Hindi na ako aalis, Ramil, hindi na ako masusunog. Lumabas ako, bitbit ang itak. Umakyat ako sa tuktok ng burol kung saan namin siya sinunog noon. Tahimik ang gabi, pero maliwanag ang buwan. Huminga ako ng malalim. Kung totoo ngang buhay ka pa sa loob ko, tapusin na natin to, sabi ko. Biglang lumakas ang hangin, tumama ang liwanag ng buwan sa katawan ko at sa balat ko, lumitaw ang mga sugat na parang lumang paso. Sa harap ko, bumubuo ng anyo si Amparo mula sa usok. Hindi mo kayang pumatay ng sarili mo, sabi niya. Hindi kita papayagang gamitin ako, sagot ko. Umiyak si Amparo. Lumabas ang itim na usok sa bibig ko, sumigaw, at lumipad papunta sa mga bote sa bahay. Isa-isa itong pumutok, at kasabay niyon, sumiklab ang apoy sa paligid. Nadapa ako pero bago tuluyang mawalan ng malay, narinig ko ang huling salita ni Amparo. Hindi mo ako pinatay. Inilipat mo lang ako. Pagdilat ko, puti ang paligid. Amoy ospital. May nurse na lumapit. Gising ka na rin, Aling Amparo, sabi niya. Namatay ka raw sa sunog sa burol pero mabuti at na-revive ka. Napahinto ako.
"Anong pangalan mo?" Tanong ko sa kanya. "Ellen," sagot niya. "Ako ang bagong trainee dito sa health center. Pwede akong mag-aral ng hilot." Ngumiti ako mahina. "Magaling yan," sabi ko. "Marami pa tayong gagamot." In pag-alis niya, tumingin ako sa kamay ko, maputla, may paso at sa pagitan ng mga daliri, may lumalabas na manipis na usok na kulay abo. Sa ibabaw ng side table, may bote ng langis. At sa loob nito may patak ng dugo, kulay itim. Ngumiti ako. 7 araw, bulong ko, gagaling ka. Sa labas ng bintana, kabilugan pin ng buwan. At ito sa burol ng San Andres, may nakitang ilaw na muli na namang sumindi.